Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, magluluto naman tayo ng ulam agahan guys. Ito yung lulutuin natin guys. So ayan, malunggay, kangkong. At saka haluan ko siya guys ng konting manok. Mga ano to guys, mga laman to. At saka ahos lang guys yung ano natin, ingredient. So, ay, oh my goodness. So ayan guys. Ate, ate. So, ayan guys, unahin natin yung ahos. Ayan. So, tapos, haluan na natin ng, ayan. Sunod, ano naman natin guys. Ihalo natin yung manok. Kunting ano lang to guys. Luto na. Tapos, ilagay natin yung kangkong. Ayan. Ilagay natin yung kangkong. Mga ano ko to guys, tanim ko to galing sa bakuran namin guys. Ayan. Ilagay natin tong sauce guys. Ayan. Lagyan natin ng sauce. Tapos, tatakpan natin muna guys. Takpan muna natin guys. Babalikan natin mamaya.
Naka-play ra ba na?
So, ayan guys. Tapos, ano ha, ba? Lagyan natin, ihanda muna natin yung ano guys. Bre. Anong masarap. So, ayan na guys. Kunin sa. Ayan guys. Anuhan na natin siya guys. Timplahan na natin.
Sagulan na mo kamanggay.
Yes. Tapos, lagyan natin guys ng toyo. Konting toyo lang guys.
Ayan. Lagyan natin siya ng sabaw konti. Ayan. Ano na to guys. Tapos, ilagay natin yung malunggay. Ilagay na natin yung malunggay. So, ayan guys, ilagay natin ng, ayan, ilagay natin pang palasa. Ayan. Lagyan natin ng konti. Tapos, lagyan natin ng asin. Tapos, ayan guys, lagyan natin ng asin. Ayan. Konti lang guys natin ilalagay ng asin. Tapos, paano na natin ito. Okay. Ayan guys, antayin natin siyang maluto bago natin siya unin. Tingnan natin to guys, baka nahinog na naman. Bagong ano na naman to guys, bago naming, ano ba yun? Bagong ipo. Ayan. Tingnan natin guys kung ano na ba. Hilaw pa pala guys. Hilaw pa pala guys. Ayan, ang laki guys. So, ayan guys. Tingnan natin guys kung ano. Ay, hindi pa.
Ano na pala siya, guys. Tikman natin, guys, kung masarap pa. Guys. O, diba, guys? Ganito lang, guys, kasimple yung ano natin, guys. Ulam natin for today. Tamang-tama lang, guys, masarap siya, guys. Simpleng ulam lang namin, guys, ng agahan. Ulam ng probinsya. Yan. Yan, mamaya na ako, guys, maghuhugas. Pagtapos ko ng, kasi pag maaga, guys, busy tayo. Kaya hindi ako nag ano, guys. Hindi ako naghuhugas pag maaga. Kasi alam mo na, guys, busy tayo, guys. Dami natin mga gawain. Ano? Ayan. So, yun, guys. So, ayan, guys.